Dito po tayo sa Tokayo Dante ko, isa po sa masipag na sakadoro ng ating baksakan. Nagtetenor po siya ng ano, ng kamatis. Kagaganda Tokayo ng kamatis mo, lalaki.
Ah, maganda talaga yan.
Magkano ngayon per kilo ng kamatis natin?
Nag-asking ako ng twenty-two to kayo.
twenty, ayan, medyo umaangat na naman. Tapos bukas, babaksak na naman.
Huwag naman sana ah.
Akyat, baba, akyat, baba. Ganun ang trending ng kamatis eh. Buti pa yung kalamansi, medyo maangat na eh.
Maganda, puro umakyat.
No? Dire-diretso yata.
Oo nga, nagdiretso, ano to
Itong kamatis eh, babataas eh. Saan ba galing kamatis mo?
Gabaldon to kayo.
O, Gabaldon. Eh, yung sili nating magandang ganyan, magkano?
Ere, Bongabong.
Panigang. Oh, magkano yan? Asking price.
twenty ko asking.
Eh, bum- bumaba ba? Nasa thirty o forty plus yata dati yan eh.
Ala, hindi nag forty to kayo. May minsan lang yan na nag
Eh, be- mababa, ano? Ano tong balag ni ano, ano, upo? Ba- Balag ba tong upo nito?
twenty nga lang tawad yan. Oo, oh, balak.
Magkano yan?
one forty.
Ayun, sumagot si Boss Alvin. Balag na upo, one forty. Ayan po yung masisipag nating sakadoro dito.
Na hindi babaero to.
Na hindi babaero. Yun. Dito tayo sa matinong sakadoro, <laughs> sakadoro dito.
Mm, matino, mapagkakatiwalaan.
Ayan.
Hindi kurap.
Ayan. Anong sitaw yan?
Ayan yan, Bulacan White yan.
Bulacan White. Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Eh, isang libo lang yan.
Isang libo. Medyo yata bumaba.
Maiksi, maiksi, maiksi yan.
Ah, kaya ano. Eto, anong sitaw to? Mahaba oh.
Ay, mahaba yan, one five yan.
Ano to?
Ano yan, Mega Mall.
Mega, uh, Mega Star, one five, Mega Mall, yan. Yung ano natin, talong, anong talong yan?
Eh, talong yan, Fortuner yan.
Fortuner, magkano?
Eh, twenty-five.
twenty-five sa okra natin. Sa okra mo, sixty?
sixty-five, gano'n, asking.
Ayun, talbos na ang kamote na, ng sili natin.
Eh, thirty lang.
thirty, yan. Ito ang good boy nating sakador dito.
Walang bisyo.
Walang bisyo. <laughs> Wala daw bisyo. Okay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City.
Oy, tawag mo sa kanya, tingin mo ano.
Ngayon po ay May seven, araw po ng Martes.
Gusto mo yan, palaya, pipino, tsaka po.
Isang napakainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin sa mga asking price ng mga kaibigan natin, mga sakadora, sakadoro, dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Dito po yan sa palengke ng Sangitan sa Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung turing ng kanilang mga gulay. Hindi pa po yan final prices. Ibig sabihin, pwede pa po yan bumaba. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Samahan niyo na po ang mag-update. Dito tayo kay Madam Rosa. Meron siyang money, oh. Naka, naka-bundle naman na.
one six one five.
May talong din siya, okra.
Yung ano lang, yung mahaba lang.
Pero yung money ni Madam Osang.
Mani.
Oh, six hundred fifty per bundle, sixty-five per kilo. Bali, ten kilo yan, oh. Saan galing itong money mo?
Bongabon po.
Mga habang nagmamani ka na rin, ah.
Mani.
Oh. Eh, yun, ano bang talong yan?
Ah, Propelica po.
Propelica. Magkano yung propelica natin ngayon?
Eh, medyo mababa po siya. Luma, ano na po eh.
Magkano?
twenty lang po yung
twenty. Yang sil, twenty, two hundred per bundle. Yang ano natin, yung Taiwan.
Ay, Taiwan po, eighty.
eighty, eight hundred per bundle. Yung panigang, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle.
Benching po ang asking. Sige, sige.
Yung okra mo,
sixty po asking.
sixty. Yeah, medyo umangat naman yung okra. sixty per kilo, sixty-five.
Ron! fifty lang daw anak.
sixty per, six hundred per bundle.
Bawasan mo isang po.
Ere, merong ano, siling sultan.
Magkano ate ganito nga?
Sultan natin magkano.
Hindi, hindi naman.
Yung sultan natin magkano ngayon? Ay, sweet, magkano yung sultan natin? Tingnan natin.
Ilan na? thirty na lang po yan dito.
Magkano?
fifty.
Ah, fifty. Oh, medium.
Ito, dalawa na lang po yung small dyan eh, nanay. Ito yun.
Yun, fifty.
Yung big natin, seventy.
seventy daw yung big. Dito kay Ate Baby ko. Ate Baby, magkano yung ganyan natin patolang maputi, oh?
Eh, one sixty na tuloy. Nabili na yan.
one hundred sixty. Yan gayang okra mo.
Eh, sabi ko seventy-five ang asking.
Ay, meron kang ano tawag dito?
Dragon fruit.
Magkano yung dragon fruit?
Eh, sabi ko sixty-five. sixty tawad.
sixty-five.
Hindi pa ibinigay.
Oh. Pasulpot-sulpot lang yung mga prutas. Dito, ano to?
Mariposa.
Mariposa, magkano si Mariposa?
Eh, yun, one thirty na kuha.
one thirty.
Ito naman, one twenty hinihingi ko mas.
one twenty. Bukod sa Mariposa, ano pa yung sitaw mo?
May dumating ako kanina ng Bulacan, one fifty.
Oh, yung Bulacan, one fifty. Yan.
Yung green na yun, one fifty rin. May green ako eh. Yung condor,
Ay, yung Condor, one fifty rin, oh. Tatlo yung klase ng sitaw niya. Eh, yung ampalaya natin ngayon.
eighty asking.
eighty yung asking niya. Salamat!
Dito?
Dito kay Marinela, meron bonito. Marinela, magkano yung bonito mo ngayon?
three fifty.
three fifty. Mura pa rin. Ito mais na dilaw. Dilaw ba to?
Yes.
Magkano?
seventy.
seventy. Ay, napakamura ng mais na dilaw. seventy lang. Okay. Marinela, anong talong to?
Pahiram nga ng marker.
Anong talong to?
Propelica.
Magkano yung propelica ngayon?
twenty.
twenty. Salamat. Bago po natin ituloy ang ating pag-update, shoutout time muna po tayo. Yan. Kina Ma'am Jubilin Kabugason, kay Madam Zenaida Larita, kay Sir Billy Boy ng Gapan. Shoutout po sa inyo, Madam Sir. Ganun din po kay Sir Chody Nieva at sa kanyang mga technician sa East West Company na sina Sir Chester Gaston at si Sir Aldrich Pablo. Isang magandang buhay po sa atin at sana po ay maging maganda yung mga pangangalakal natin dito sa ating baksakan ng gulay sa Palengke ng Sangitan. Shoutout po uli sa ating lahat. Ulitin po natin kay Madam Jubilin Kabugason, Billy Boy ng Gapan, Zenaida Larita, kay Sir Chody Nieva at sa kanyang mga technician sa East West Company, kay Sir Chester Gaston at kay Sir Aldrich Pablo. Magandang buhay po sa atin mga kaibigan, mga kagulay. Tuloy na po natin paggabi. Alamin lang po natin itong presyo ng ano dito, patolang palikpik. Hindi ko lang alam kung kanino to, kung kay Machete. Machete, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking price. Magkano? quinse, napakamura. Kahapon wala si Sir Machete. Nag-ayos daw ng lisensya at nang kumuha daw yata ng visa, nang pa-interview sa U S Embassy. May balak yata pumunta ng Florida. Ayan, sa Florida daw. Ayan. Andito na rin po tayo. Tanungin na rin po natin yung aking pinaka-idol dito. Yung pinaka-idol ko sa baksakan. Walang iba kundi si Madam Rosel. Madam Rosel, tanong ko lang po yung magkano yung, ah, Rico, yung pipino natin, ah, ano, yung
Ganun po, one fifty po asking.
puti pati bakla. Pareho, yan oh. Oh, one fifty. Eh, yung Sophia natin.
Ano yan? Ah, uh, Thai Thai.
Sci-fi, ano, magkano yung sci-fi?
two hundred, one fifty.
Sci-fi. two hundred, one fifty. Ayan po ah. Yung ano po natin, yung ito, pipinong bakla, puti, one fifty. Ito, two hundred fifty yung parang ano eh, parang Sophia. No? Hindi naman pala, sci-fi daw.
Dito kay Mylene, alamin natin yung presyo ng kanyang kamote. Taiwan Sea na malaki, medium, small. Yan o. Good morning ulit, Madam Mylene.
Ano po?
Magkano na po yung ano natin, malaki natin kamote yung Taiwan Sea?
Ano na lang po yan? twenty-eight.
Ayan, bumaba, twenty-eight. Ay, yung medium natin, one fifty yung maliit.
Yung medium one fifty.
O, sandaan.
Lakata makinis na kamote.
Yung ube,
Minus yan, pangan lang sa ube, thirty-two.
thirty-two. Oo nga, makakita na siya yung tindera. Sinabi mo pa, yung sampalok, magkano na ngayon?
four hundred.
one hundred. four hundred? Oh. Mahal eh, no? Nagmahal na rin sampalok.
Kumuha ka na. Ilan ba?
Okay, salamat.
Ilan natin sampalok mo?
Dito may papaya. Alamin natin magkano yung papayang hilaw ngayon.
Ilan ba ito? Lagay mo na rin eh. Lagay mo na rin ah. Ilan po? Lagay na kayo reklamo.
Magkano yung papayang hilaw natin ngayon? fifteen, yan. fifteen, salamat. Dito sa kaibigan ko, napakadaming pechay. Pechay at mustasa. Kaya lang, hindi siya naka-short.
Hindi po ako nag-ano ngayon.
Hindi siya naka-short ngayon.
Hindi rin po ako tindera ngayon.
Ay! My friend! Sa kanya, eh, Jess, ito alam ko. Kamusta ka na? <laughs> Ito yung nawawala ko, kaibigan.
Maasa ni payong
Ano, wala pa. Magkano yung pechay natin ngayon?
twenty.
twenty, twenty, eighteen. Yung must, oh, yung mustasa.
twenty rin.
twenty, yan. Ayan po yung touring o asking ng pechay mustasa. Dito kay Tokayong Dante, ang palayang ito, eighty. Mistisa. Kaganda. eighty po, eighty. eight hundred per bundle. Ito kay Ate Tita. Ate Tita, magkano yung Jamengo mo ngayon? sixty? Ayan. Ere kay Brother Junjun, tanong na natin yung presyo ng kalabasa. Baka bumaba pa o tumaas. Ayan o. Kagaganda na ang ka. Boss Jun, magkano yung kalabasa natin ngayon?
twenty-two.
Uy, bumaba medyo.
twenty-one.
twenty-one, twenty-two, bumaba yung kalabasa. Dito lang po yan kay Brother Jun. Eh, nako, bumaba yung kalabasa natin, Suprema. Aldrin, magkano mo na ilabas yung bonito natin?
thirty po.
thirty.
Balag.
Dito kay, ano, may nakita akong labong. Oh. Alamin natin magkano yung labong.
Ayun o, sixty, six hundred. Bihira kasi ang labong ngayon, di pa umulan. Eh, pag nag-ulan, yan, marami yan. Sa ngayon, sixty per kilo, six hundred per bundle. Ayan po, alas onse ng tanghali. Nagdadatingan yung mga gulay. Tumana natin na galing po sa tatlumput dalawang bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Siyempre kasama yung ating eighty-nine barangays dyan ng lungsod ng Cabanatuan. Alamin natin yung presyo ng kalamansi. Yung good, medyo tumataas ito eh. Ayun o, yung kalamansi. Hindi, magkano na yung kalamansi natin ngayon?
May one eight po, may one nine.
Ayan, medyo gumaganda na. Good news sa mga farmers. one eight one nine ang kalamansi natin. Ayan o. one eight one nine ang ating kalamansi. Tanungin natin yung kalabasa nga ba. Magkano yung kalabasa nga ba natin ngayon?
Diyan po sa kalabasa po, ang yung askingan po, fifteen.
Asking, fifteen. Ganun pa rin, mura pa rin, fifteen. Ayan.
Opo, mura pa rin po.
Ayun talong na murado.
Eh, diyan po sa talong na murado natin, kin, ah, twenty-five.
twenty-five. Salamat, boss. Dito po yan ha, kay Madam Luz. Busy kasi si Madam Luz eh. Here's sa bayabas. Magkano na yung bayabas?
Hindi alam ko sa...
seventy? Ayan. seventy per kilo. Ito po, bayabas. Padating pa lang. Nakakahon. Dito kay Sir Marco. Sir Marco, mais na dilaw natin, magkano ngayon? Asking price, dilaw.
one fifty,
one fifty sa puti.
two hundred.
two hundred, yan o. Medyo malungkot yung boses ni Sir Marco.
Hindi na mabili, may
Hindi, <laughs> hindi na rin mabili yung mais niya. Ayan.
two hundred.
Ayan, Ate Ini, bumili ka na ng mais na puti ni Kuya Marco.
Nandun ako sa meeting doon. Eh, ala ka akong umaabot ang tinda sa palengke pagka hindi pa ako umalis.
Oo. Oo. Dito tayo kay Konsiato. Konsiato, magkano na yung saluyot natin?
Ganun pa rin o, twenty, eighteen.
twenty. Sa nagtatanong ng saluyot. twenty, eighteen, ganyan. Okay. Itong hagod natin.
Sampu.
Sampu. Isang bundle yung ganyan. Isang.
Isang tali pong gano'n, sampu.
Oh. Ilan laman yung sampu?
Ah, meron naman pong fifteen, may twenty, ganun po ang
Ayun. Okay. Okay. Eh, yung talbos ng kamote natin.
eight.
Ayun, meron din siyang talbos ng sili.
twenty-five.
Nagmura yung sili, nagmura yung sili, ano? Ayan ang sili, oh. Okay. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Madam Ella. Wala si Madam Ella. Madam, magkano ngayon yung ano natin, sinibuyas?
Sinibuyas, eight fifty.
Ay, bumaba na, no?
Yung big.
Bumaba nga, ano?
Yung medium, four hundred.
Oh, bumaba. Dati nga, nasa isang libo, one one, di ba?
two fifty.
Oh, bumaba yung ano, sinibuyas. Ito, melon mong ganito, isang bundle.
Ah, two fifty.
Eh, yung papaya.
fourteen.
fourteen. Etong puso,
seventeen.
disisiyete. Itong langka,
Ang langka, four hundred.
four hundred. Saan si Madam Ella?
Ayun, nangapit bahay.
Ayun. Ayun pala si Madam Ella, hinahanap ko.
Nakakuha na ako.
Ito kay Analo. Alamin natin yung presyo ng luya. Analo, magkano na yung good na good na luya natin ngayon? Ayan, may, may presyo pala. Ito. eight hundred fifty. Ayan. Kay Dennis. Dennis, magkano ganito ng okra? Asking lang.
Asking ko po seventy asking.
seventy, yung pipinong puti.
Uh, twenty po asking.
Yung bakla.
twenty asking.
twenty rin. Okay, salamat. Eric, kay Boss Oji. Boss Oji, magkano na yung gabing galyang natin ngayon?
forty-five yung mga medium.
Medium, forty-five.
Yung malalaki, thirty.
Yun, mas mura pala pag malaki, ano?
Mm.
Eh, yung puso natin ngayon,
seventeen.
seventeen. Yan, medyo bumababa dati, eighteen eh, na. Salamat. Eh, madam, magkano yung ganyan sultan natin? Hinog na hinog na, oh.
May sampu lang po ang tawad yan, kahapon pa.
Hinog na hinog kasi, no? Ay, yung good natin kalamansi.
Ah, may one five, one six, one seven.
Oo, may, may one eight pa nga.
Kung po rin po sa laki, may one eight.
Yung malaki yan, one eight yata yung malalaki, no?
May ganyan kalaki.
Ang laki, no? Ayan. Medyo tumataas ngayon, no? Okay.
Kahapon po, may one four, may isang libo pa.
Ayan. At least tumataas na, no?
Opo.
Okay. Salamat. Dito ulit tayo sa Boss J ko. Paulit-ulit na lang po natin. Halos araw-araw po ina-update ang ating Boss J. Boss J, good morning ulit. Magkano na po yung sayote natin ngayon?
four fifty.
four hundred fifty per bundle. Yung pechay Baguio,
four three.
three fifty. Sa repolyo, sir,
two hundred fifty.
magkano?
two hundred fifty.
two fifty. Sa patatas,
Patatas po, seventy.
seventy. Sa carrots,
Carrots po,
sixty. Sa labanos, labanos natin, magkano? one eighty.
one fifty.
Maraming salamat, Boss J. Napakainit ng panahon. Ere, yung panggulay uh, lumpiang sariwa ni Madam Lani, siya lang po yung may tindang lumpiang sariwa dito sa ating baksakan. Alamin natin magkano yung presyo ng singkamas. Madam Lani, magkano na po yung per kilo ng singkamas natin? thirty, ayan, medyo mababa. Wala na pong forty-five, wala na pong forty, thirty na lang po. Bumaba. Yung papakin na singkamas, yung by bit-bit, masarap. Lalo na pag malamig, napakasarap ito. Isawsaw natin sa bagoong, masarap. Magkano isang big piece? Mukhang malungkot. Kahit malungkot ka ngayon. Wala, walang benta o nga, ano. Dami pa rin, ano. Matumal. Malungkot siya, matumal daw.
Pechay natin. Magkano madam yung pechay natin ngayon? two hundred. Napakamura pa rin. Kagaganda naman, no? Eh, yung sa mustasa. trenta y singko. Angat yung mustasa. Salamat. Eh, tanong natin kay Jay. Kagaganda ng kanyang okra. Jay, magkano yung okra mo ngayon?
seventy ako, Kuya Dan.
seventy?
Pero sixty-five na
Oh, seventy ang asking niya pero sixty-five niya na ilalabas.
Pero nagbenta na ako ng
Ayun, ganyan natin ano, panigang.
twenty.
twenty.
Asking lang kamo.
Oh, asking niya.
quinse lang na ano yung
Oh, fifteen. fifteen. Napakamura. Asking niya twenty pero nabibili fifteen. Natatawaran kasi. Salamat. Ere kay Machete. Machete, ano bang kalabasa yan?
Saitay daw.
Ayun, saitay. Magkano yung saitay?
twenty.
twenty. Hindi Sophia, iba yung Sophia, eh, no? Ayun, ganyan, anong talong to?
Ocho.
Mucho, magkano?
trenta.
trenta. Yung bonito natin.
Yung bonito po, trenta.
trenta, yan. Si Machete po ang ating gigolo na sakadoro dito sa Baksakan. Yan o, ang daming kalamansi oh. Pero mahal. Yung pinakamaganda niya, yung malalaki, one eight. Ayun o, ang lalaki. Dito sa pwesto ni Madam Cheryl, dito natin makikita yung magagandang sibuyas. Sibuyas na puti, sibuyas na pula, pati mga bawang. Tingnan niyo po, punong-puno ng mga sibuyas bawang ang kanyang pwesto. Alamin natin yung presyo. Ano? May kumuha ng isang punong-puno ng kolong-kolong na sibuyas na good na puti dito kay Madam She. Madam She, magkano yung puti natin ngayon? Good na good. four fifty, mura pa rin. Eh, yung pula, six seventy. Yung, oh, yun. Yung super white natin. Yan na, mal malayo ako dun ha. Yung good, super white natin. Pa palisin mo, yung super white.
Sampo. At saka sampung
Yun. Talaga nagpa, talaga nagpapakuha ka lang eh. Yung puti natin super white.
seven ninety po, at saka seven ten.
Eh, yung kanso.
Sampu po seven twenty at saka six ninety.
Eh, yung munggo natin
one five.
one five. Mabili ba? Nakita ko nga may umakot sa iyo isang ano, kolong-kolong eh. No? Yan po, alas onse na po ng tanghali, marami pa rin pong mga gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Busy pa rin ang ating mga mga kagulay dito sa ating baksakan dito po sa palengke ng Sangitan sa Cabanatuan City. Yung mga taga Manila dyan, iniimbitado, imbitado po tayo na dito tayo mamalengke, mga lakal ng ating mga gulay. Kay Ate Bunso, meron siyang Taiwan Sea. Magkano kaya ang Taiwan Sea? Ate Bonso, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon?
eighty, bumaba.
eighty. Bumaba, no?
Malaki binaba tayo.
Oh.
Dati nag ninety.
Kaya nga eh, nasa ninety plus. Akala ko nga mag isang libo. Nag isang libo pa nga eh, di ba?
Ano, kahit sinumari.
Bumaba uli yung Taiwan Sea uli. Ay, yung malunggay natin, isang big piece.
Sampung piso.
sampung piso, mura. Anong talong to?
Mucho, matandang puno. Sabi ko thirty, pero hindi pa nabibili.
thirty. Ayaw pa. Eh, yung okra mo, magkano?
Yung okra, nagbenta kami ng sixty-five.
sixty-five. Eh, yung panigang?
Panigang, nagbenta kami twenty.
twenty. Ah, bumaba yung panigang, ano? Mababa. Yan. Yan po sa pwesto po ni Ate Bunso. Yan, ah, entrance. Kitang-kita niyo po agad yung pwesto ni Ate Bunso. Area, tayong kalabasa. Yung may-ari sa taas na nakaupo na ang kalabasa. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? Ay, bumaba, no? Ano yan? Tawid dagat? Dito lang? Okay. Ang dami, no? Wala na siyang mapwestuhan, kaya nasa tuktok na siya. Ayan, salamat. Dito sa akin, best friend.
Wala na, kuha na.
Best friend, ang ganda ng damit mo.
Ma- mainit.
Kursunada ko. Oh, may, magkano ngayon yung ano natin, yung luya?
Maluya. Wala, bumaba.
Magkano yan?
Tumamlay.
Magkano?
eighty na lang.
Ito yung puso.
Puso quinse.
quinse sa sampalok.
Ala kami sa palo, kaya ko ba't pina-order eh?
Ay, wala po sampalok. Ito ang kamote natin ganito.
two hundred.
two hundred.
O, thirty-two na may big.
Napakainit ano? thirty-two. Napakainit ano, best friend.
Mainit. Lamig-lamig.
Ayan, ang kilo ng mani natin, kasabay ko pa yung ano.
seventy sixty-five.
Ah, sixty-five. Eh, sa pag isang ano, isang sakong ganyan.
one six fifty, one seven.
one sixty-five, may binhi yan ano.
Ah, meron tayong pambinhi.
Oh, ayan, ayan. Ang dami yun, dami na naman.
Pambinhi, meron tayong pang...
Saan mo ba kinukuha yung ano natin, mani?
Saan ang gagaling yan ng Ilocos?
Sa Ilocos.
Pipick upin na Urdaneta.
Pero araw-araw, ubos ka naman, ano? Okay.
Maya maya lang, ala na yan.
Salamat, Boss Ed. Naistorbo na naman kita.
Oh, shoutout sa ating mga viewers dyan.
Yun, ganun sana. Balag, balag. Magkano balag? one seventy, ano. Yung ampalaya natin, magkano yun? fifty, yan. Napakainit po ng panahon, kaya kaya pag pumunta po kayo o mga lakal dito sa ating palengke, huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong. At huwag niyo po siyempre kalimutan uminom ng maraming tubig. Bibili kayo dito kay Sumi ng tubig. Sumi, magkano ganito tubig? O, twenty lang. Pag nakita niyo kay si Sumi, bumili po kayo. Mahirap na po ma-dehydrate. Ayan po mga kapalengke, napakahirap po mag-update ngayon ng gulay.
Dahil sa sobrang init, busy pa yung mga kasama natin sa Kadora, sa Kadoro at sobrang tumal. Ayan po ngayon ang ating pinaka-latest asking price update. Mga, mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, para po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ganun din po yung ating YouTube channel. Bisitahin po natin, Dante V Mister Palengke, para wala po tayong mamiss na mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya uh, susunod na pamamalengke po natin, ingat-ingat lang po dahil po yung sikat, yung tindi ng init ng araw, nakakadisgrasya po yan. See you again tomorrow po sa my next video. God bless us all po. Bye-bye!
Tindero dito ng babae na naman kaya.